Huhulaan ko na sa mga oras na to, malamang na malamang mga utol, ay talagang sobrang natitrigger ka na i-chat, kumonek, at kausapin ang ex mo. Pag-uusapan po natin sa araw na to kung bakit hindi mo ito dapat gawin, na ito po ang isa sa mga dapat nating iniiwasan at dapat po nating hindi ginagawa. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po nating kalimutang mag-subscribe at siyempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-imbita na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at siyempre po kung saan nyo po ako pwedeng makausap sa isang one-on-one coaching. Paalala mga utol na ito lang po ang nag-iisa and only official po na page natin kung saan may mag-aasikaso po sa atin. Mag-ingat po tayo sa mga scammer at fake page. Kung nasa breakup ka ngayon, kakahiwalay lang po sa atin, katatanggap lang po natin ng rejection at tipong parang nangangati tayo at gustong-gusto natin siyang i-chat mga utol at ma-reach out. Pag-uusapan natin kung bakit hindi po ito dapat natin ginagawa. The moment kasi na kayo po ay nag-reach out, halimbawa nga pong tayo po ay nag-chat mga utol, immediately po na hindi ito maiintindihan ng ex mo at ang tanging maiintindihan lang niya, eh bakit binabother mo siya samantalang ang pakiramdam lang naman niya ay gusto niyang humiwalay. He or she wanted to move forward mga utol. Tapos napapansin niya na kayo nga po ay parang binablock ito, hinaharangan ito. Technically, makakaramdam siya agad ng pressure dito. Ito ang unang-unang hindi maiintindihan ng ex natin. Samantalang ang nasa isip lang naman niya is parang lumayo sa atin. Tulad nga ng binanggit ko mga kapatid, ito po ay ang dating sa kanila ay parang simple lang dahil sila nga po yung dumper. Sa atin of course ay napakabigat nito mga utol dahil ang pakiramdam natin tayo po ay iniiwan, nilalayuan. Pero dapat po nating maintindihan mga utol na sa oras na to ay magkaiba po kayo ng level ng nararamdaman. Maaaring pareho po kayong may breakup struggles at meron din po siyang pain na nafe-feel, pero syempre iba po ang level nun. Immediately ang mararamdaman niya rito ay parang wala tayong konsiderasyon. Alam kong hindi naman ganun ang intention natin at kumbaga parang ine-express lang po natin yung ating nararamdaman. Pero tulad nga ng binanggit ko mga utol, hindi ito ang dating sa ex mo. Alam ko na gustong-gusto mong iparamdam yung caring mo sa kanya, yung pagmamahal mo sa kanya, at gusto mo siyang i-motivate uli tungkol sa naging relationship ninyong dalawa. Pero as I've said, hindi ito ang dating sa ex mo. Alam naman po natin na pagkahalimbawang kayo ay nag-break at kumukonek ka sa kanya, maaaring makakatanggap siya at makakaramdam siya po ng bigat dito mga kapatid. Basically kasi ang magiging tingin niya sa atin, ay hindi niya kakampi. Problema at taong mangungulit sa kanya. Lahat ito mga utol ay alam naman po nating very negative. Simpleng lalabas kasi na demanding ka. Pagka naramdaman nila ito mga utol, doon nababawasan yung interest nilang makita ka, makausap ka, or makatabi ka man lang, or makasama. Kaya nga po, day by day, habang kayo nga po ay nag-i-strive, hinahabol-habol mo ang ex mo, ito po ay nababawasan. Also po, tandaan din natin na ang ex mo, may mga slight guilt din po yung nafe-feel eh. Yung iba nga po dyan, grabe. Dahil hindi naman talaga nilang gustong manakit ng tao eh. Walang taong may gusto niyan. Kahit nga po nag-aaway kayo, alam naman po natin kahit na nagsasabi ng hindi maganda yan na kapatid, alam naman po natin na may konting guilt din po yan sa nangyayari. Yung iba pa nga po sa mga dumpy ay ginagaslight or sabihin na nga pong gini-guilt trip ang mga ex nila. Lalo po itong napapasama, lalo po itong lumalala. What I'm simply trying to explain po mga utol, kahit gaano pa ka-romantic or sabihin na nga po natin kaaya-aya yung ime-message mo sa kanya, hindi po ito katanggap-tanggap at hindi po ito magiging positive po sa kanyang pakiramdam. Not unless na gumagamit nga po tayo ng mga AAA message na tinuturo ko po sa mga coaching natin, strategic po yon. Pero kung halimbawang in general, kung iniisip nga po natin na mag-reach out sa ex natin, i-chat natin, o halimbawa nga pong nafe-feel natin na parang kailangan natin magpaliwanag mga utol, mag-isip po muna tayo ng mabuti dahil most probably, ang aking opinion dito kapatid, ay huwag mong gawin. Any form kasi ng begging, pag-reach out, sabihin na natin lumuluhod tayo mga utol, kumbaga ginagawa natin yung mga parang inaasahan sa isang depressed or dumpy, will signal na wala kang abilidad or kapasidad mga kapatid na mag-let go. Ito po ay senyales na kayo po ay mahina. Nakaka-turn off po yan kapatid. Paalala po mga utol, yung pag-reach out kasi, yung pag-connect sa ex mo, nakasanayan nyo before yan dahil nung mga panahon na yon, most probably, kayo nga po ay may emotional connection pa. Kumbaga, ang gusto natin gawin siguro ay parang gusto mong gumawa ng emotional message sa kanya ngayon dahil ang alam mo mahal ka pa niya. Alam natin na pwede yan mga kapatid, maaaring siya po ay may feelings pa rin. Pero ang pinag-uusapan, parehas po ba kayo ng emotional state sa ngayon? Hindi. Dahil tulad nga ng pinapaliwanag ko, ikaw ay motivated na bumalik. Ikaw nga po ay nagpapanik na nababother ka at natatakot kang mawala siya. Siya po mga kapatid ay hindi ganito ang nafe-feel. Maaring may care pa siya sa'yo, maaring mahal ka niya, pero he or she wanted to try the breakup. Gusto niyang subukan mga utol. Kaya kung tutuusin, hindi pa siya motivated sa mga panahon na to. Hindi kayo pareho ng emotional state sa kasalukuyan. Total, nabanggit ko na po yung emotional state or period na yan mga utol na alam naman po natin na sa ngayon ay may apat na gustong gawin o nararamdaman ng ex mo. Number one po dyan is yung stage of relief. Siyempre po, pag nasa stage of relief mga kapatid, ay talaga naman pong may mga gusto siyang itry na hindi tayo kasama.
Most probably dyan mga utol, tumotropa, o sabihin na nga po natin medyo naglalalabas-labas. Nakadalasan ay intentional na ginagawa para medyo makalimot, magkaroon ng relief, or ipakita nga po sa atin. Second, they will always associate yung mga masasama, negative problema sa atin mga utol. Kumbaga, hahanapan ka ng butas. Natural mga utol na kahit na sweet at romantic yung message mo sa kanya, butas pa rin yan. Kaya nga yung iba sasabihin sa akin, "Coach, bumati lang naman po ako ng happy birthday, bakit napasama po ako?" Kasi nga po, yon ang inihintay ng ex mo. Chumetsyempo at naghahanap nga po ng pwede nating maging problema for them to justify yung nangyaring breakup. Ikatlo, gusto nilang sumubok ng mga ibang bagay. Sabihin na natin na siguro dati masyado kayong madikit. Lagi kang nandyan sa kanya. So ngayon habang wala ka mga utol, syempre susubok yan. Yung iba dyan, papasok sa mga ganitong venture, papasok sa mga ganitong klase ng tropa, makikipagkaibigan, susubukan niya mga utol na alam ko pong medyo magpapahirap sa'yo mga utol, pero ika nga, hayaan mo siyang subukan yun nang makita po niya ang consequence ng wala ka. Pang-apat po dyan ay yung simpleng sinasabi nga natin na pagka kayo po ay dumper, syempre po paninindigan mo yung naging desisyon. Alangan namang nakipag-break ka tapos luluha-luha ka pagdating ng mga ilang araw or sabihin na nga po natin nakikiusap ka. Kahit na nafe-feel mo yung realization mga utol, ay syempre po i-detach mo pa rin yung sarili mo bilang dumper. Normal po yan sa kahit kanino. Tandaan, pagka sila po ay makakatanggap ng messages sa atin na hindi po siya triple A letter or sabihin na nga po natin parang reach out lang, yung parang out of nowhere, yung para bang namimiss kita, or sabihin na nga po natin isi-share mo pa yung mga feelings mo mga utol, unang-unang mangyayari dyan is frustration sa ex mo. Kasi ang pakiramdam nila parang hindi mo kayang heal yung sarili mo, hindi mo kayang i-let go, hindi mo matanggap yung naging desisyon at parang pinipressure mo siya at ayaw mo siyang payagan. Ang simple kasing aasahan ng ex mo sa'yo ay respetuhin natin yung desisyon. Respetuhin mo yung boundaries at maintindihan mo siya. Ganun lang po kasimple mga utol. Kaya nga po kung kayo po ay lalayo, parang nasolve mo na yung napakaraming pwedeng maging problema at pwedeng maging pagkakamali po natin.